Bitawan mo, bitawan mo. Ito, tanggalin nyo. Tingnan mo yung S T L kung may laman. Kung may laman, kung walang laman, kunin nyo buo. Eh, pero may lisensya ka? Ay, hindi ka pwede mag-drive. Hindi talaga. Wala. Hindi po pwede. Ang patakaran po natin, ang sasakyan, pag sira, hindi pwede.
After natin sa Gotamco at sakop ng Pasay, tumawid tayo at uh, nandito tayo ngayon sa may uh, kanto ng uh, EDSA, sa may Malibay, sa may uh, Apelo Cruz. At uh, ito ay isa ring uh, complaint. So lahat ng makikita rito sa kaliwat kanan sa kalsada, matitikitan at uh, posibleng mahatak.
Monitored ba? Nasaan ba yung S C O G? Walang helmet. Arangin mo yan. Nasaan yung S C O G? Pakihanap. Pakibaba. Yung ibang S C O G, tumakbo na kayo dito sa akin. Palusutin nyo yung S C O G. S C O G, bilis! Oh. Huwag mo maki... Eh, bangketa pa rin naman eh. Kunin nyo. Sinabi ko sa'yo, huwag ka makikialam, di ba? Kunin to. Yan yung nilalabas eh. Bitawan mo, bitawan mo. Ito, tanggalin nyo. Yan, pasok nyo yan. Mga paninda na yan. Pasok nyo. Yung lona. Babalik yan. Lona, lona, lona. Unahin nyo na yung mga paninda nyo dyan. May laman ba yung S T L na yan? Tanggalin nyo yung laman.
Binibenta yan eh, para di sa mga sumasakay. Pasok niyo yung paninda. Yung, yung, eh, tingnan mo yung S T L kung may laman. Kung may laman, kung walang laman, kunin niyo buo. Kung wala lang laman, kunin niyo na buo yan. Bata, baka matamaan.
Kalalabas lang ni ate.
Tapos tanggalin niyo tong tungtungan. Ayan o. Para wala silang mailagay dyan. Wala, wala, may papataw ba kayo dyan sa loob? Malamang, dyan na yung mga tow truck eh. Alin?
Si Sir Bermud, yung ano lang, yung kung ilan yung nahuli.
Bermog, bermog, uh, partial, partial tally. Tayo, usog po kayo, baka matamaan kayo.
Yung ibang team kasama yung mga towing truck, nauna na. Doon lang tayo galing sa kabila, yung binaklas na karinderya. Tumawid lang. Oop!
Kanino aso yan?
Sampa nyo, sampa nyo sa truck.
Bon! Bon, gusto mo ba ng ano? Dagdagan natin, alagaan natin sa base?
Saka,
Halika, may papakuha akong aso, alagaan natin. Ang liit eh, kawawa.
saka pusa, marami doon sa base.
Nandito, nandito, nandito sa akin. Dahan-dahan, baka ma... mahulugan yung aso.
Yung tinanggal ng tolda, saka yung giniba dyan, ito, cover sa tindahan at uh, lumabas na yung bangketa. Ito pala yung mga nakalagay dyan, hindi lang natin inabutan. Niligpit. Dito yung galing.
Okay siya. Ano lang, madumi. Wala, sa, wala siyang sakit.
Ano, Bon? Ha?
Madumi lang siya.
Kunin mo, tapos pag ano, pa-check up natin, ako magbabayad.
Oo, tota pa eh, oh.
Oo, kaya pa yan. Wala eh. Ayan oh, Bon, baka tumakman yan. Wala daw, hindi daw sa kanila eh. Tapos, bila, ano natin ang kulungan, may maliit na kulungan ako sa bahay. Habang baby pa. Oo.
Marami ng alagang aso at pusa sa base.
Yun ang katotohanan, pag may nadadatnan kami na walang may alaga, tapos maliit, binibitbit na namin. <laughs> Inaalagaan. O, bahala ka na dyan, Bon. <laughs>
May inatak na pala dito. Ay, hello! Magmula doon sa pinulot na pusa, saka ginibang uh, tindahan, ah, tindahan, yung mga binaklas na tolda. Ito, may nahatak na dito. Nauna na kasi ibang team, kaya ito may mga nahatak na, hindi lang natin na-cover. May nahatak na rin dito. Doon lang sa bungad ang uh, masikip dito, ah, medyo malawak na yung kalsada. Or wala lang talaga ng mga nakaparking kaliwat kanan. Meron tayo nakikipagtalo dito.
O, wala po yung driver, matotow po yan. Matotow po yan. Kanina pa po kami dito, nakaharap po sa bangketa. Wala na pong... Kanina pa po kasi kami dito, may angkla na po yan. Nasa oras po yan. May oras po yan, lumagpas na kayo sa limang minuto, towed na po yan. Tapos sabi niyo, wala rin po yung driver. Makinig, makinig muna po kayo ha. Nasaan yung ticket? Pakita nyo para malinawan sila. May ticket na po to na illegal parking, unattended. Ngayon, pag lumagpas po kayo sa limang minuto, na tinotow po yan. Ngayon, lumagpas na po kayo sa oras. May video po kami.
Sir, pakiusap lang. Pinapatulak ko lang pa ano. Please.
Kung kanina nyo po ginawa yan, wala tayong magiging problema.
Hindi ko naman alam, sir, na gano'n.
Eh, pero may lisensya ka?
Wala po.
Ay, hindi ka pwede mag-drive. Hindi talaga. Wala.
Itutulak lang yan, sir.
Hindi po pwede. Ang patakaran po natin, ang sasakyan, pag sira, hindi pwedeng itulak. Pag ayos, kailangan may lisensya po ang magmamaneho. Pag wala pong lisensya yung magdadrive, eh mayroon na nga pong, eh kung siya may lisensya sana kanina nagpatiket po siya. Bakit hindi po nagpatiket?
Eh, hindi naman siya may-ari ako.
Eh, yun nga po, hindi. Ah, ano mo to?
Pakiusap lang.
Senior, senior.
Ma'am, pasensya na po ah.
Wala po bang senior, senior?
Ay, wala pong ganun. Ang batas po, hindi naman po exempted ang senior.
Hindi, sir, pakiusap lang po. Inutulak na lang.
Sa'yo ba yung kotse? Ano kanila?
Empleyado kami parehas dyan sa building.
Okay ka bang magpatiket? Ay, di. Hindi po pwede. Kasi hindi naman po sa kanya yung sasakyan. Kawawa naman po si kuya kung lisensya niya ang titikitan natin. Saka bakit, bakit po kasi pinarada dito iniwan? Dapat po yan, hindi po ino-occupy ang buong bangketa.
Sir, nakikiusap na nga po eh.
Yun nga po, hindi nga mapag... Kung mayroon po kayong kaninang driver lumabas na nagpatiket po, walang problema. We can just let it go.
Hindi ko naman mag-ano, sir.
Iusog nyo lang.
Hindi ko naman mag-ano na magpapatiket yan. Pinapatulak ko na, inaayos ko na nga yung...
Bawal nga pong itulak.
Oo nga po, inaayos na nga po yung parada.
Bawal nga po itulak yan. I-ano nyo, pasamahin nyo na lang. Eh kaso ang problema, wala naman lisensya si ma'am. Hello? Ah.
Ano ganyan? Wala akong pambayad ng towing. Huwag mo pagpatowing yan, sir.
Pa, hindi po. You are not in the position to tell me not to tow the car. May violation po kayo.
Sir, hindi lang naman kami dito ang kakawag daw.
Oo nga po, kanina pa po kami doon. Ang dami na namin tinumula sa bungad. Hanggang loob po to. May reklamo po to galing Malacanang po. eight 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 po, Presidential Complaint Center. Kinoordinate din po to sa barangay. Alam po ng barangay.
O saan naman dadalhin yan?
Tumana Marikina po.
Malayo naman, sir.
Ayun po ang impounding area namin.
O magkano bayad?
Hindi ko po masasagot ang first uh, four kilometers nasa one five plus succeeding.
Wala bang senior, senior?
Wala po. Wala naman po exemption.
Bakit naman po ganun, sir?
Mayroon pong senior citizen discount pero wala pong senior citizen exemption. Wala pong ganun.
Okay, hahatakin na yan. After natin doon sa may uh, Apelo Cruz, dumaan tayo ng uh, Maricaban at lumusot tayo dito ng uh, Andrews. Ito yung papunta ng uh, N A I A Terminal three at ito naman yung papunta ng uh, N A I A Terminal one and two.
Paalisin niyo itong mga to. Yung jeep po, nakasagad doon. Alam na. Para mahirapan daw tayo ito.
After ng uh, Andrews Avenue, kumanan dito sa Aurora Boulevard or uh, Tramo.
Yung iba, spread out sa harapan para hindi magtakbuhan. Walang driver yan. Ay, meron. Ito, dalawa. Nasa bangketa. Yung iba nakamotor, mauna sa harap.
Oh, dito na kami sa tramo. Tramo na kami.
Sa oras na twelve thirteen ng hapon, nandito ngayon ang team sa may uh, Buendia at sakop ng Pasay, northbound. Kalalampas lang natin or nag-cross tayo sa Roxas Boulevard. Yung mga nabutan dito na may driver, pinapalis na lang.
Ito yung lagi may nahatakan eh na bangko. O yan, may harang na oh. So, ibig sabihin, uh, alam na. Natuto na sila. After natin sa Buendia, nasa kanto tayo ng uh, Bautista saka ng uh, Zobel Roxas.
Nag-uuna na naman tong to.
Oh, di ba? Tignan nyo. Ganda tignan. Ito yung part ng Makati. Ito naman yung part ng uh, Maynila.
Ah, Montero ata yan.
Sige.
Sa oras na twelve forty-five ng hapon, ayan na yung uh, Osmeña Highway. At dito sa kanto ng uh, Zobel Roxas at ng uh, Dian, ito, ginawa ng uh, parkingan itong kalsada dito at uh, hinahatak na yung isa. Pati ito. Ayun, nahatak na. Ayan, malibre na itong sidewalk.
Kanya, ito yata yan, kasi niya.
Sa oras na twelve fifteen ng hapon, nandito pa rin tayo sa Zobel Roxas at uh, dalawa yung nahatak na jeep. At uh, oras na ng uh, pananghalian. Back to base na muna tayo.